Grabe naman si Papa Amang.
May pakis pa.
Napapasana all na nga lang ako. Wala yung Papa Bear nyo, tamang kaway lang.
Ko. At hello guys.
Natapos na nga yung vlog ni Papa Bear sa pagsalubong.
At pan Ops.
Eto naman yung kaganapan sa pagpasok ng bagong taon. Teka lang, todo talon pa nga yung isa na to.
At
Ewan ko lang kung mailalaki pa yan.
wala.
Wala nang pag-asa. At habang nanonood kami ng fireworks sa taas, malayo man ako sa kanila at hindi man nila ako kasama.
At mal at ma ay nak tap in
Magkaka-video call kami sa bahay para kahit papano nakaselebrate pa din ako sa kanila. Tapos pagkayari namin kumain, may mga nagdatingan naman na bisita.
at
At yung pamangkin nga ni Papa Bear na to, abay pag nalalasing, tawag sa amin ninong at ninang, humihingi ng pambili ng alak.
up ang at
May mga dala-dala na nga ako mga regalo.
ke lo ko
Sobrang natatawa lang ako. Inaasar ko nga yung Papa Bear nyo.
tig pa at
Tignan nyo naman, mukhang kawawa. Parang iiyak po. At yung mga hawak-hawak ko nga po na to ay para sa Papa Bear Squad, kay Joanne, kay Ate Olin, kay Ate Finger Heart.
to kay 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 ping at
Syempre, ang hindi mawawala, si Wena.
pag
Tapos namin mag-celebrate ng New Year sa kanya-kanya naming bahay.
agad
Agad-agad nga din, pumunta na kami kala ate.
ate
Dito nga kami mag-year-end party.
at
Dahil wala pa naman yung iba, kumain muna ako ng salad.
mm,
Mmm, sarap-sarap.
Dinala na nga din namin dito yung aking mga parap. Magkakaroon nga din ng exchange gift kaya nakaready na nga din yung mga regalo.
At i-share ko na nga lang, ito nga yung first time kong pag-celebrate ng New Year dito kila Papa Bear.
ito at
Tama nga po yung nabasa ko sa isang comment na maswerte po ako.
na ko
Nasa pamilya ni Papa Bear ako napunta.
dahil ay at sa to si at
Kahit yung mga kamag-anak nila ay hindi din nag-aaway-away. Sa totoo nga lang, bahay sana gaganapin to. Kaso nga lang, sigurado ngang magiging maingay para hindi na din makaistorbo sa kapitbahay. Eh, kila ate na lang.
e in
Inumpisa na nga namin sa dalawang parapol.
at
Yung isa nga doon, nabunot ko yung sarili ko.
kam kaya sum hin
Kami din naman nagpa-premyo. Kaya pinaubaya ko na lang sa iba. Sumunod na nga yung palaro. Hindi nga namin alam kung anong tawag dyan.
at
Nakita nga lang yan ni Papa Bear sa TikTok eh.
hin na na mas
Hindi naman din ako nagkakamali. Yung napapanood ko lang dati na ang saya-saya na. Mas matindi yung saya sa personal.
legit
Legit po yun, walang halong biro.
Friends. Ah! Ah! Oo. Yeah! Go, Wena! Go, Wena! Oo, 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 oo. Si Wena, oh, nasubsob na yun. Una ang mukha, oh. Ayan na.
At ang nagwagi nga sa laro na to, ang team ni Wena.
ang na lahat
Galing nga din, kahit mahirap yung palaro, lahat ay marunong mag-participate.
at
Anong oras na nga din, tatlong laro lang yung ginawa namin.
at at sunod
Sa pagpapatuloy, para maging mabilis, sunod-sunod na nga narapol yung ginawa namin.
at
Wala naman na uuwi na luhaan dahil lahat ay nabunot.
dahil at pat tinanong
Ang pinakahihintay ng lahat, palitan na ng regalo. Tinanong ko nga si Papa Bear kung ilang taon niya na to ginagawa. At ang pagkakaalala nga daw niya, umpisa ng twenty eighteen.
at nag at
At hindi pa nga daw siya nung nagbablog dati. May twist nga bago ibigay sa nabunot, nag-form nga ng bilog.
may nag kung
Sino nga mag-aabot, siya pupunta sa gitna. Kailangan sumayaw na muna.
Diyos
Diyos ko, Dorinel, napasubo pa tayo dito. Parang Mister Bean naman ang galawan.
Ah, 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 ah. Eh, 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 eh.
Wala na, finish na, may nanalo na.
pre
Representative lang yan ha. Pero tignan nyo naman, todo hataw.
Eh, eh, eh.
Hindi daw marunong sumayaw yan ano. <laughs> Ate Jen.
Ang nabunot ko nga po ay si ate. Ang binili ko nga sa kanya ay bag.
At
Talaga nga naman nagustuhan niya.
at
Power bank naman yung napunta sa akin.
Akala siguro ng Papa Bear niyo wala akong regalo sa kanya. Nakikita niyo yan? To Daddy from Dayang Dayang. Tara, ibibigay na natin. Daddy, malungkot ka ba?
Hmm.
Malungkot ka ba?
Konti.
Bakit?
Eh, syempre, nakita ko kanina. May regalo yung squad ko lahat meron. Tapos ako wala.
Huwag ka na malungkot. Ito. Yee! <laughs> Happy New Year!
To, to.
Oo.
Baka prank to.
Hindi. Open mo na.
May nanda ka pala na naman sa akin ah. Akala ko yung Pasko lang. Akala ko yun lang eh.
Siyempre, hindi ako magpapakabog.
Kung kabugin kaya kita. Ano ba to? Pera ulit? <laughs> Hindi na pera. Hindi na pera to. Habol ko mga regalo yan.
Siyempre, hindi naman ako papayag na hindi kita mabigyan.
Pasensya na. Wala akong maregalo sa'yo. Kasi, nakuha mo na ako.
<laughs>
<laughs>
Ilabas mo.
Bag. Eh, <laughs> ganda yan. Sing ganda mo.
Siyempre. Yee.
<laughs> May bago na po akong gagamitin pag aalis kami. Parang may isa pa ako nakita dito. Meron pa nga. May papayong pa. Para hindi ako umitim.
Hindi. Oo. <laughs>
<laughs> Alam mo kung paano mas babagay ito sa akin.
Ano?
Hindi ka man laman.
<laughs>
Magagamit ko ba itong walang laman? Kung ganyan lang ako. Ganun. Ano, baka nilagyan mo nga ito talaga ng laman eh. Ay, teka, may pitaka eh. Baka nasa pitaka ah. <laughs> Dati, tatlong ulo. Ngayon, dalawang ulo na lang. Pops! Teka lang.
Bakit?
Siyempre, di ba may regalo ka sa akin?
Oo.
Ayun, akala mo. Meron na ako regalo sa'yo. Wait lang. Diyan ka lang. Ito na. Ready ka na.
Oo.
Ready ka na. Nakita to.
Oo, dali.
Uh,
Ano ba yan? Kabulok naman ang lalagyan.
<laughs> don't judge the cover with its cover.
The book. Ah, ano nga? <laughs>
<laughs> Yeah, yeah, wala akong makita na lalagyan. Siyempre, hindi din ako makadiskarte kung paano ako makakabili ng cover. May nakita lang din ako dito. Yan, sira kaso sira-sira. Pero siyempre, ang mahalaga, yung laman.
Yung laman. Open ka na.
Okay, videoan kita.
Kung paano kinapangit ng lalagyan, ganun kinaganda naman ang laman.
Eh!
Ayun.
<laughs> Parang galing oh. Parang terno tayo. Terno kasi akin. Oh. Parang terno oh.
Paano ba ito i- Meron pa.
Meron pa talaga yan.
Hindi. Uh, sige, welcome.
Thank you.
Thank you din. Welcome. <laughs>
Grabe naman tong lalagyan mo, Dorinel.
Grabe na may tagawad mo, Dorinel. Inabot na twenty twenty-five, nandiyan pa din. <laughs>